Okay, let's go.
Johan, ngayon manguha tayo ng mangga. Lalakad tayo, yan yung mga looking for destination. <laughs> Ayan, ang daming mangga, no? Kita mo naman yan, no? Dilaw na dilaw na yung mga bunga. So, dito tayo sa kabilang side, eh, medyo marami. Marami pa talaga to. So, sabihin mga tatlong sako o apat na sako siguro mayroon to. Bunga. Ayan, no? Ang dami. Nagkanda hulog-hulog na sila. Yung may mga dilaw na yan. Mga hinog na yan. Oh, yung mga dilaw na yan. Mga hinog na yan siya. Kaya dito tayo sa kabilang side. Ito, oh, nagkanda hulog-hulog na nga. Ayan, oh. Oh. Yan yung mga sinasabi ko na nahuhulog na lang. Ayan. Ayan, oh, madami siyang nahuhulog. Ayan. Ito pa nga, oh. Nagkanda hulog-hulog na lang, oh. Ayan, tingnan mo naman, oh. Ang daming nahuhulog. Oh. Wala. Oh, buti, muntik tayong tinamaan. Ayun, oh, nahulog, oh. Yun, kita mo yun. Muntik tayong tinamaan. Ako lang pala. Ayan, oh, nagkanda hulog-hulog lang siya. Saan na yun? Dito lang yun sa baba. Ito yun. Ito ba yun? Mangga rin, kaso hindi yun. Ito pala. Ito, bagong-bago talaga siya nahulog, oh. Ito yung mga nahulog. Ha? Yan yung kukunin natin. Tingnan mo naman, ang dami-dami, oh. Meron doon sa taas, oh, di ba? Oh, sige, kukuha na ko, ha. Diyan na kayo. Ayan, yun yung nakuha natin, no? Ay, marami pa doon, kaso lang, hindi tayo pwedeng magdala ng marami. Dahil mabigat, di ba? So, i-plastic na natin. Plastic muna natin, no? Kumuha tayong plastic. Ayan. Bali limang plastic, no? Parang tinimbang natin, bitbit natin ngayon, 18 kilos na ano, mangga. So, ito naman, pamimigay lang natin. Para lang mapakinabangan, makakain naman yung iba. Oh, ganun lang talaga. Luluwas kasi ako ngayon. Kaya ano. Saka ito naman dalawa, susubukan natin kainin. Kainin natin. Para kahit paano, makatikim man lang tayo na tayo nag-akyat.
Kain tayo. Okay. Okay, kain na na. Good day sa lahat, no? For today's video, magluluto tayo ng balbacoa. Try lang natin. Try lang natin yung balbacoa lutuin. Okay, medyo maaraw ngayon, medyo magandang panahon. Kulay green na green yung ano. Ayan. Medyo mataas na yung araw. Yan, meron tayong balat ng baka. So, yun ang gagamitin natin. Ito yung rekado niya. Sili, may sibuyas, may bawang, luya. Yan. Tsaka mayroon din silang bell pepper. So, lagay natin dyan, oh. Siyempre, yung una natin gagawin ay lusawin muna natin yung atsuete, yung pangkulay. Yan. So, lusaw muna tayo ng atsuete. Yan, gisa-gisa muna natin yung rekado niya hanggang sa medyo lumabas yung kanyang aroma. Aroma din tawag niya. Yan, naglagay tayo ng laurel. Ayan. Simple lang naman itong ganitong klaseng luto. Ayan. So ngayon, isunod natin ang ating balat ng baka. Isunod natin ang balat ng baka. Haluin muna natin. Kaya, sakot pa siya ng konti. Tapos, dagdagan natin ng konting patis para magkalasa na agad. Tapos, ayan, nailagay na natin ang ating baka. So, halo-haloin lang natin muna konti. Tapos ayan, tinabi muna natin yung ating pangkulay. Yan, pangkulay yan siya. Yan, tatanggalin ko na lang yan siya mamaya. Tinabi muna natin yung pangkulay niya. Yan na siya, dadagdagan natin ng tubig. Yan, para lumambot-lambot na siya. Actually, napakuluan na yan eh. Kaya, konting tubig pa. Ayan, nalagyan natin ng tubig. Nalagyan na lang natin yan ng asin. Antayin na lang natin mamaya muna siyang umiga-iga. Medyo kumulo siya ng konti. Ayan, medyo kumunti-kunti yung sabaw niya. Saka natin ilagay yung panghuling rekado.
Malambot na yung ano, balbakwa. So ilagay na natin yung mga nahuling rekado, no? So ilagay na natin. Ilagay muna natin yung aswete ng tulay. Ayan na guys, nailagay na natin lahat yung bell pepper, yung siling green. Ayan, hindi pala nakita. Lagyan natin yan na siya, tapos mayroon siyang ano. Ayan na siya yung balbakwa ni <laughs> balbakwa sa bukid. Yan na yun siya. So alam na ang kasunod niyan, let's go. <coughs> Kain, kain na na. Yan, no? Magpapasarap nito yung paminta. Ayan. Paminta ang magpapasarap. Pero talagang ano, suwabe. Titikman ko guys, ha. Sarap! <laughs> Sarap talaga. So titikman natin. Ayan na guys, naluto na, no? So titikman na natin, no? Titikman siya na talagang malapot na malapot yung sabaw. Ang sarap talaga. Kahit na walang kanin. Yan, no? Masarap siya guys, masarap.
Malambot na karne.
Malambot na malambot mo. Ito yung masarap sa ganito. Tapos sa ganito kagandang view yung napapanood mo, yun, no? Ito yung hindi mabayaran pag nandito ka talaga sa bundok o sa probinsya. Wala kang iniisip kundi siyempre kakain ka lang. Ano, nandito ka sarap. Kaya pag nandito na ako sa ano, sa nakauwi ako galing trabaho, kain tayo guys, kain. Para ayaw ko nang bumalik ulit sa Manila. Sarap talaga. Sarap ng sabaw ng balbakwa, bahal bang medyo malamig yung panahon, yan, kasi sikat lang ng araw. Sarap.
Tapos medyo maanghang pa yung ano. Parang maingay yung manok, oh. Maingay. Kaya lang yan sila maingay dahil may mga labuyo o manok gubat na lumalapit. Okay, sige guys. Thank you, oh. Thank you sa ano, panonood. Ako na muna ang kakain. Bye-bye. Halikahan, kain tayo.